Electric pa niya, dire oh. Kita yo.
Oo.
Kita yo.
Kita.
Kita.
Shout out mga chong.
Ayos na.
Sa sit out.
Sit out man to.
Shout out, mga gold.
Shout out! Shout out! Shout out.
Oh. Ito yung damit na pinataka namin oh.
Iyate.
Yo.
May YouTube, may TikTok, tsaka may Facebook.
Oo.
Hmm.
Oh, igo man di eh.
Talikod ka na boy, pakita mo.
Bagay man, bagay man pala kay
May warak naman yan.
Sa?
Rodel eh.
Sa gilid niya, sa kabila. Yan, sa hawak mo sa kamay mo. Yan.
Wala, umano. Oy, what ayo?
Wala yan. Baliwala.
Tara yung.
Magano na dyan?
Ha?
Magano na?
Oh.
Bagay rin pala.
Yan.
Kita boy?
Kita.
Parehas.
Shout out tayo, shout out.
Ito man yung unlan.
Ito lang ito?
Hmm. Yo, what's up? Good morning mga chong. For today's video, papakita namin sa inyo yung mga nagbumati sa atin sa pagbablog natin. Babasahin natin yung kanilang mga comment kasi boy, nagatampo na yung mga mga
Nang.
Mga supporter natin.
supporter. <laughs> Bakit daw hindi tayo nagabasa ng mga comment?
Um,
Aroy!
Aroy! Kaya ngayon, babasahin na natin yung kanilang mga comment.
Kaimbasay na yan.
Ito. Ang unang bumati, walang iba kundi si Mama. Shout out kay Geraldine Montaño. Ano sabi niya, boy?
Pahingi pang ulam.
<laughs>
may pang ulam.
Shout out kay Joshua Iganya.
Tawag sa amin yan, peace, hihi.
<laughs> P C. Shout out kay Rallyville Abaño.
And jogging sa Laochong. Tawa ko doon. <laughs>
Ito. Shout out kay Philip uh, Pri, Philip Prito Compio. Ang sabi niya ay
Pa-shout out, lads. From Palawan, Coron.
Lods.
Yee.
Shout out dyan sa Coron.
Shout out kay Kurt Kevin Lorena. Ang sabi niya po ay Yon.
Shout out, idol. I love you, idol.
Eh.
<laughs> Shout out kay Rowelyn Montaño. Ang sabi niya
Kuya Mayo lang, malakas.
Yeah, salamat.
Salamat po.
Shout out kay Joshua Iganya. Ang sabi niya
Nice one call. Keep it up.
<laughs> keep it up. Keep it up, sabi niya.
Ah, keep it up pala. Thank you.
Okay, mga chong.
Shout out kay Dong Andy. Ang sabi niya
Sa harap mangisda, ano gawain ko dati yan?
Uh,
Ngayon, napunta ako sa lugar na walang kwinta dagat.
kwenta.
Hehehe, maraming salamat, mga chong.
Punta ka din, oh. Dito ako mangisda.
Oh, sa mga nanonood dyan,
ito, sabi, sabi ni
suporta lang po kayo sa aming YouTube channel,
Nangingisda.
shout out kay Mit, ano?
mga chong.
Mitos Kaisla Vlog. Ang sabi niya ay
Shout out, tol. Tuloy-tuloy lang. Laban lang. Ingat kayo lagi. Salamat. Chong, salamat.
Shout, ito.
Kayo rin, ingat.
Shout out kay user. Ang sabi niya ay good luck.
Good luck!
Ayun.
Good luck mga chong!
Shout out kay Dobe Channel. Ang sabi niya,
Wow, ayos idol, jackpot kayo ah. Ganda ng mga huling nyo. Ingat lang kayo idol. Salamat idol.
yun sa yun yung vlog na ano nakaraan, yung
Mm.
Kita-kita yung mga chong.
vlog natin yun, yung kwarta yung pamagat.
Ingat.
Tapos ikot tayo sa kabila. Mm, ito.
Ano siya? Ano siya?
May ads pa. Sa mga nagtatanong dyan, wala pa po kaming kinikita ah. Wala pa kaming kita. Kasi hindi pa na-meet yung requirements na YouTube.
Wala pa.
Tapos pag na-meet yung requirements pala na Handle, kailangan pang ano, applyan.
Mm.
Mag-apply ka pa.
Nag-apply pa din.
Ito. Basahin natin.
Daming comments.
Mhm. Oops, patay muna natin. Shoutout kay Jolecel Nagal. Ang sabi niya ay...
Pabais! Ha ha ha!
<laughs> Abang ka lang sa playa, bigyan ka ng baga. <laughs>
O abang-abangan kayo. Kaso ngayon, hindi na mabais eh.
Ibig sabihin? Oh.
Mabili na.
Shoutout kay Darlene Pearl Montaño.
Pangulam na lang talaga, mga ilang piraso.
Pa-shout out.
Shoutout kay Kurt Levin, Kevin Lorena.
Shout out, idol!
Shout out.
Shoutout kay Joshua Iganya. Ang sabi niya,
Mm.
salute.
Salute sa idol ko.
Yun.
Salamat.
Shoutout kay Prida Easttown.
Sa laot.
<laughs>
Sa laot.
Ano, ito, ano.
<laughs> Sabi niya, salute.
Salot ang sipag po. God bless, God bless,
God bless.
God bless.
kabayan, Ate D.
<laughs> Yun.
Yehey!
Shout out sa'yo, Ate Day.
Medyo nabubulol-bul po ang pagsasalita.
Taga
Pasensya nyo na po.
taga ibang bansa tayo siguro si ano, kabayan eh. Uh, shout out kay Ronald Vlog T V, si Tito Intoy.
Mm.
Kaya suporta lang po kayo.
Naubos na ang swerte. Ganyan talaga ang buhay. Dapat minsan meron, minsan wala.
<laughs>
Kaya nga po, idol,
Salamat mga chong sa mga comment nyo.
sipag lang talaga.
Sipag at tiyaga para may nilaga.
Pero ngayon, wala.
Lakas mga chong.
Malakas.
Ito, basahin natin yung mga comment dito sa ano sa vlog na namin nila yung Pangga.
Ayun pala sila yung alam.
Love you.
Nakaraan. Mhm. Saan yun? Post muna natin.
Daming comment.
Suporta lang po kayo sa mga ano namin, mga YouTube namin.
Shout out kay Jolecel Nagal. Sabi niya, Chong, balik balik ka na dito sa Coron, sabay
Kaya po ito, nagbabasa po kami.
Oh, wala na.
tawa ng hahaha.
Ilaw na, Rodel. Ay, Rodel, ando. Arumi.
Ayun, um, ito. Shout out kay Emilita Alejandre. Ang sabi niya,
Hello. <laughs>
<laughs> kaya kinilig. <laughs> Ba't kinikilig ka na ta?
Hello, yo, Bangga at Kuya Ronel. Shout out sa'yo.
Kinilig man pag sabi niyo. Sino to, sino ba to si Emilita Alejandre?
Anak na ito, ritual.
Ah, si ano, kani ang
Si Kuan.
Si ano ba?
kuan, si
Loretta ya.
Si, si Bibi.
kanang bibi.
Ba't
Si Bibi
Bibi.
kinikilig ka man?
Landi.
Ganyan.
Uh,
Oh, ito, shout out kay Rallyville Abaño.
Si Bibi yan.
Ito. Shout out kay Kim. Ito yung basahin mo yun.
Kuya, pa-shout out. Pa-shout out kami dito sa boarding nila tatay, Dudong, nanay, ilang ate, Kim at siya. Ha ha ha. Good watching.
<laughs>
Hello.
Watching.
Happy watching. Ayan. Shout out.
Suporta lang po kayo dyan mga
Shout out kay Mama, kay Geraldine Montaño.
Si Emilita.
Sabi niya, wow, ulam.
mga chong.
Emilita pa ka nanay.
Shout out kay Joshua Iganya. Sabi niya, angas cool. Ha ha ha. Yun. Saan pa ba? Hmm, ito. Ito, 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 ito. Bagyo.
Ito po, nagbabasa lang po kami ng mga comments sa amin.
Comments.
Kaya ito po, suporta lang po kayo sa amin.
Ito boy.
Shout out kay ano?
Ram Castil.
Huwag po kayong magsasawa masuporta sa amin.
Mm. Ah, shout out po. Shout out, idol.
Shout out kay Mark Abiliano. Shout out kay Emilita Alejandre. Ang sabi niya, pa-shout out idol ng mga cargo family diyan sa Palawan from from your new supporter. Thank you. Shout out kay Krista Bachancela. Ang sabi niya,
Good hope, Apo.
Good home.
sabi niya, good job, Apo.
Good job. Hindi ka good job.
Oh, good job.
Good job.
Good job.
Okay, mga chong.
Good hope.
Good job. Oh, uh, ano ba?
Good job.
Good, good job. Good job ako.
Good hope, mga chong.
Sit out, out, sit out.
Wala nang
Sit out man ka.
Eh, ano yan?
Good job.
Shout out
Yan. Is, ano yan?
shout out.
Good job.
Shout out.
Shout out? Sit, shout out
Good job.
Eh, mga chong, suporta lang po kayo sa mga channel namin sa YouTube.
sa ilan eh. Cardeng! Sabihin mo.
Shout out sa mga taga Quezon.
Ang ano po namin.
Taga Quezon.
Pasyal po kayo Palawan nang makatikim ng sariwang isda.
Ang aking kapatid, si Cardeng, sa, uh, at saka yung mga anak niya, mga pinsan ko doon.
Shout
Shoutout po dyan sa mga pamilya
Oh,
Pamili Carmen.
Irato,
Carmen.
Mga tiyahin, mga ano, sa mga Carmen.
Carmen. Lagi po kayong mag-iingat dyan.
Ingat kayo dyan.
At iiwasan po natin ang ating pag-iinom ng
Malayo tayo.
Hmm.
mga alak na masakit sa ulo.
Yeah.
para maingatan ang ating kalusugan.
yan.
Yun po.
Ito pa boy.
Sabi na.
Um, shout out kay Ate Joanna Almohera.
Kaya po, habang bata pa, kailangan po iwasan po natin.
Magkano kilo kuya, ano yun?
Magkano raw ang kilo ng isda?
Mm-hmm.
Ito, kay shout out kay Jewel Played Official.
Depende po sa klase ng klasipay ng isda.
Ang sabi niya,
Kuya, Kuya Carlo, pa-shout out naman dyan.
shout out kay Jimuel Balbutan.
Salamat po.
Ang sabi niya,
Ano yun? Pa-shout out po. Shout out.
shout out kay Kating Halal.
Ang sabi niya, very beautiful video. Good video, brother. I visit your friend. Aba,
Wow.
Hmm, sa English ah.
Kaya bisag asa ng lugar ah.
mag-visit sila dito ha. Bisita, ka, bisita lang po kayo dito. Pag may time kayo. Sabi ni Mama, shout out. Sabi niya, akin na lang ang pusit. Pabili tulingan, Lodi. Shout out kay Joanna Almohera, kay Ate Joanna. Kuya Carl, pa pakibahagi ng nahuli mo po. Sabay tawa ng hehehehe.
<laughs>
<laughs> Shout out kay Joa, Joshua Iganya. Ang sabi niya, ay,
Sama ako next time ko na.
<laughs> sama daw siya next time. Sabi ni Darlene Pearl Montaño, shout out sa'yo. Sabi niya, grabe nahilo ako habang nanonood, ang lakas ng alon.
Mm-mm.
<laughs> Shout out kay Dobby Channel.
Siya na ino inahilo.
Sabi niya,
Tulingan, lapan, lapan mga idol.
Okay.
Ang tawag sa amin, ingat kayo, idol.
Okay.
shout out kay Emilita Alejandre. Ang sabi niya,
Kaya't ka ba man yan? Ang galing, ang galing ganyan pala ang paglaot dati kasi ang hilig ko lang mag-abang sa naglalaot para makabahagi, di ba palagi, eh, di palagi biro.
lang, ang galing. Bahagi.
Ano ba pala yan?
Di, di pala biro. Salamat idol sa pagpapakita ng realidad sa dagat. God bless you and be safe.
Busy.
Shout out kay Emilita Alejandre. Shout out kay Amos Montaño. Nice kaayo san kay Lapit.
Kisa may, may Amelita Alejandro.
Ah. Ambot, kinsa na.
Si ano nga?
R B B?
Bibi?
Ah.
Ah, saan na ba tayo kanina ba?
Kulis mo yan ah.
Emilita man pangalan ana.
Dito ba yun?
Hmm.
O, dyan, yan, dyan. Yan, dyan tayo. Yan, dyan tayo.
Ah, ito. Dito tayo.
Tayo, alam.
Kila Yualan. Ang episode two, Catching Tulingan. Tara, panoorin natin mga chong. Hmm, yun. Shout out kay G G Well Played Official. Sabi niya ay,
Shout out.
Shout out naman dyan, idol.
Shout out.
inantok na si Romeo mga chong.
Idol, mga chong.
Shout out kay Ram Castil. Ang sabi niya po ay
Idol, more video pa.
more videos pa. Shout out kay Tripty Jeric. Pangarap ko talaga magka-pump boat master para makaabot sa malayo. Bagong kaibigan, sana mabisita mo din. Salamat. Shout out kay Leonard Vasquez dyan sa Coron.
God bless po. Bless me, bro.
Um, sabi niya, God bless bro. Shout out kay Alas Tenorio Fishing Hunting.
Nice.
Nice catch mga idol. Ingat kayo sa laot. Thank you idol. Ah, ito pa. Marami tayong comment dito eh. Ito yung episode three.
Support lang po, mga chong.
Support talang mga chong.
Mm, yeah. Hmm.
At magkikita-kita naman tayo mga chong sa paglalaot.
Doon naman po natin masubaybayan ng ating
Hindi, sabihin nyo na ano, dapat manalangin din kayo na sana lagi kaming ano, ligtas sa dito sa Kalautan.
Mm-hmm. Kana, mga nagbugas na karon. Karon turat. Yun. Yun.
Ibigay ang mga biyaya.
Bigay nyo na ang kwarta nyo, mga <laughs>
kasi kasi
Ito. Shoutout kay Trip ni Jeric. Power Power Idol, parang napaka, napakadali lang para sa inyong manghuli ng tulingan.
Shout out po.
Totoo ba niyo?
Mahirap pa yan.
mahirap po.
Hirap.
<laughs>
Madaling sabihin, hirap gawin.
Hmm.
Gastos ka rin.
Mga chong.
Ito, shoutout kay J J Well Played Official.
Okay.
Shoutout po, Idolo. Shoutout po, sabi ni Jemuel Balbutan.
Bandung man.
Okay, next video dito sa... Ito, yung nagkitang tayo.
Japat.
Tika, nag, si Jurudil, oh, nagtikangkang, ang nag, ano.
Napay ko ano, patalastas. Upya. Sabi ni Darlene, shoutout, pabais. Shoutout kay user. Saan lugar yan, mga chong?
Roger.
Saan lugar tayo, chong?
Palawan.
Sa minute.
Sa ano?
Midfield.
Hindi sa Choy.
Che Busuanga,
J J.
Ah,
Palawan.
Palawan.
sa Che,
J Wiswang ka pala.
Pabili putian mga idol.
Palawan.
Oy, kasamok man nimo. Kani.
Gabi ko.
Uh,
Sa lugar yung mga idol.
Gabi pang bata.
shout out kay Joshua Iganya, sabi niya, sinugba na isda. Aba.
Sarap po yan mga chong.
Shout out kay Aaron Amarilla, ang sabi niya,
Ah, ang gwapo naman ng kasama mo na yan.
Ay.
Shout out sa'yo. Tito mo yan.
Salamat mga chong. Sorry sabi.
si Aaron Amarilla.
Hmm.
Si ano, Emerelia.
Mm, ito. Ito, umabutan ng ano eh, one point one K views.
Hmm. Wala pa milyon.
Wala pa. Sa sunod, one million views na eh.
Ah, pagbili na lang mga chong, pang ihaw lang po.
Charwin Orlina, ang sabi niya ay,
Baka, baka Kuya Carl yan. Shout out sa'yo, baka Kuya Carl.
shout out kay user, ang sabi niya,
Harvest naman dyan mga isda.
Sabi.
shout out kay Marlon Venancio.
Gusto na. Ulan na sa.
Sabi niya, mga boss, morning po, nice day
Takpan pa, baka maano din.
po.
<laughs> Nag-shout out na.
<laughs> Nag-alis na si Romeo mga chong kasi umuulan.
Ito mo.
Masama kasi yung panahon ngayon, tingnan nyo.
Takpan natin din.
Takpan muna, takpan.
Shout out sa mga tokloy na.
Oo, oh, mga chong, tingnan nyo. Masama yung panahon, maulap. Yun o.
Mahangin no?
Sobrang maulap ngayon kaya hindi sila nakapag-arya ng kita ngayon. Hindi nakalaot.